Grabe mga idol ah. Hindi ko alam kung kaya kong ubusin yun. Kaya tingnan natin, di ba? Subukan natin. Wala namang masama eh. So, kukuha ko ng condiments dito. Ayun, chopstick. Ayun na, so mga lods, no? Maitikman na natin ang kung gaano nga ba kasarap to mga idol, no? Kuha akong konti kasi ayokong ano eh, baka maano ko. Baka maano ko eh, no? Kukuha lang ako ng konti. Kasi para pwede ko siya ibalot, di ba? Sharon Cuneta, balutin mo ako. Kulang tayo ng konti. Kasi baka hindi ko maubos eh. Ah. Nako mga idol. Ang pinag-uusapan niya mga idol yung ano eh. The taste mga idol, the taste, di ba? Tayo konti. Hirap no pag walang gimbal. Kasi ang kulit eh. Sinabi nang magdala ng gimbal, di ba? Vlogger ka nga, di ba? Grabe yung mga idol. Grabe yung sipa na yun. Sobrang sarap. Yun pa lang natikman ko, ah. Grabe yun. Di ba yung sipa mga idol, pwede mo take out. Ano mga lods? Wait lang, ah. Kaya na mga idol, ah. Sisibugin ko na to, ha. Promise na dadala ako ng ano. Masarap siya, masarap siya. Gusto ko lang ikumpara yung lasa nito dun sa lasa dun sa kabila. Magkakaalaman yan bukas mga idol, ha. Sibog muna ako mga idol, pasensya na kayo. Gugutumin ko lang kayo ng konti, ha. Love you.